Good morning, good morning po sa lahat. Na nakakuha na po ako ng talaba. Ang dami pong talaba. Ito, talaba oh. Yan, ang dami. Ito rin po oh. Yan, talaba. Ang dami pong talaba. Yan po, talaba. Yan oh. Kailangan pukpukin eh. Ayan, talaba po ito oh. Yan, ang dami po makikita dito na ano, ito yung mga mga shell. Tingnan mo oh. Ah, buhay na buhay. Ito yung nakikita ko sa palengke eh, na binibenta. Kaya ang dami po talagang talaba. Yan, talaba. Wala pong ano dito, tahong. Ako lang yata may isa. Ayan, ang daming talaba. Ayan. Yan na po oh. Kinuhaan na nila yan oh, mga talaba. Yan, ito. Ito talaba. Ang daming talaba. Kinuhaan na nila eh. Ito po, ito, talaba. Yan. Wala nang laman. So, yan po, oh, talaba. Ang dami. Pero ito yung aking nakuha na isa. Isa lang. Ay. So, ang daming talaba. Ayan na guys. Nangunguha po ako ng talaba. Yan oh, ang dami oh. Ang daming talaba. Pukpukin natin. Ayan. Yan na guys, oh, napukpok ko na. Ayan. Ang daming talaba. Ito po oh, ito talaba. Ayun. Ayan na guys, oh. May, ito yung talaba. Kailangan lang pukpukin. So yan, talaba. Ito po talaba talaga yan. Yan oh, talaba. Kailangan uh, magtiyaga po magpukpok. Ayan, ito. Ayan guys, talaba. Agoy. So, ang daming ano oh, mga shell. So, ang daming ano, talaba. So, yan guys, dako kaayo ang hunas diri sa Kent. Yan.
Ayan, ang daming talaba. Kaso lang wala akong lagayan. Yun oh. Yun oh, nakadikit sa pader. Ang dami ring ano dito sa tabi ay sa sa madaanan yan. Ang daming talaba. So ito yung isa nakuha ko. May isa pa po, may isa po ako nakuha.